Ito na, mga kabayan. Ayan, oh. Roxas Boulevard Promenade. Ayan, no. Merong jogging and bike paths, mini football field, pet park, government satellite offices. Ayan. Nandun ang EDSA Extension. Ang haba nito. Magandang araw po ulit sa inyo. At September 14 na ngayon. Yan, Huwebes. Nandito tayo sa ano, sa Buendia. Buendia Extension. Ito na yung Taft Avenue. Ayan na, oh. Ito na. Ang daming ano dito. Terminal ng mga bus. Ayan. Ah, naka-ano pa. Naka-stop pa. Ayan na, go na. Pwede na tayo sumingit dito. Oh, napaka-traffic dito mga kabayan, ha. Meron mga jeep, mga bus. Ito, JAC Liner nandito sa kanan. JAC Liner Inc. Biyaheng Biñan, Batangas, Calamba. Ah, bago lang itong ano, McDonald's. Ang laki McDonald's nito. Ito, oh. Yan, oh, laki, oh. Pasado tayo ba, mga kabayan, sa Pasay City. Ayan, may mga ano rin, oh. Mga, ano ba tawag dyan? Mga AUVs. Ayan. Buendia, LRT, Macapagal. Mga taxi. Ganito sa Pasay, mga kabayan. Ito, bagong bukas lang, oh. Ang taas nito, oh. Anong pangalan?
Ayun. Trium Square. Ayan, oh, bagong bukas lang. Gumanda yung lugar. Eh, merong ano, mga bus. SM Bacoor, Dasma, Tagaytay, Amadeo, Silang. Yun ang mga ruta. Ang lapad ng ano, ng Buendia. Ayan. Malapit na dito ang Roxas Boulevard. Ang pupuntahan natin yung gagawing Roxas Boulevard Promenade. Ayan. Mas malapit siya sa Antonio Arnaiz Avenue. Yan, no? At eto na, Roxas Boulevard. Tingnan natin kung saan gagawin yung Roxas Boulevard Promenade. Nasa corner road siya ng ano eh, ng Libertad at hanggang sa ano, EDSA Extension. Tingnan natin. Bali dun pa, liliko tayo sa kaliwa. Mga kabayan ng World Trade Center, no? May napakalaking lote pa dito sa kanan. Yan. Bali, liliko ulit tayo doon sa Roxas Boulevard. Yan. Ah, inaayos yung ano ah. Yung mga center island ah. Yun, no? Teka lang. Ilalagay ng mga halaman sa center island. Saka inaayos. Dito tayo dito. Pabalik ng Roxas Boulevard. Yun na uli yung World Trade Center. Ayan.
Ayan, oh. Sana pati itong ano na rin, ano, Center Island. Lagyan ng mga namumulaklak na mga halaman. <laughs> May ano nga lang, ang lalim nung drainage cover. Tara, liliko naman tayo ngayon sa kanan. Banda dito mga kabayan. Sa kanan. Ibig sabihin, malapit sa ano, Mall of Asia Complex. Ito, mga bagong ano na to, oh. Bagong lagay na mga ilaw, poste ng ilaw. Ayan. Nakadaan na ba kayo dito mga kabayan? Ayan, galing gumawa ng mga ano dyan, oh. Mga barong-barong. Ayan, mga bagong lagay na mga poste ng ilaw, oh, ng MMDA. Ayan. Ito, maganda-ganda na yung ano dito, semento dito, yung kalsada. Ayun, may mga ano, may mga street dwellers, oh. Ayan, oh. Ayun, meron mga ano, mga homeless. Ayun, may mga DPWH maintenance crew, workers. Ito na, mga kabayan. Ayan, oh. Roxas Boulevard Promenade. Ayan, no. Merong jogging and bike paths, mini football field, pet park, government satellite offices. Ayan. Roxas Boulevard Promenade. A joint undertaking by Metropolitan Manila Development Authority, MMDA, at Philippine Reclamation Authority, PRA. Yan.
Ayos. May mapapasyalan na naman ang mga tao dito. Bukod sa Baywalk. Pero malayo pa yung Baywalk. Itong lote na i-develop nasa 800 meters ang haba. Hanggang dun sa EDSA extension dun sa Mall of Asia Complex. Wow, mahaba rin yan mga kabayan, ano? Ayan, ang Roxas Boulevard. Ayan. Tingnan natin yung pinakalote. Ayun, sa ano, Federal Land ang nakalagay. Ayan, oh. Metro Park ng Federal Land pala mga kabayan, oh. Hanggang dun. Tingnan pa natin dun. Meron tong budget na 70 million pesos. Yan. Pero wala pang sinisimulan. Wala pang mga gumagawa. Ito, oh. Metro Park pala mga kabayan. Ayan. Bali ito. Ito. Tapos ito. Ayan, papahaba. Private na to eh. Ayan, oh. Bakanting lote. Meron mga kaunting mga street dwellers. Ito, maano pa, masukal pa. May mga damo pa dito. Sana pati ito ayusin din. Ayan. Ito yung property. Tingnan natin. Ayan. Nandun ang EDSA extension. Ang haba nito. Ayan na. Nandun ang EDSA.
Bago raw magpasko ngayong 2023, tatapos na to mga kabayan. Sana nga, no? Para meron na uling bagong pasyalan bukod sa mga mall. Libre pa. Diba mga kabayan? Ito nga lang, wala yung grill ng drainage. Grabe oh. Pag nagbabike ka dito sa gabi, hindi mo makikita to. Naglalakad ka oh. O pag merong baha, pati yung mga grill ninanakaw din eh, ano, mga kabayan. Ito pa oh, wala rin oh. Tapos may mga basura. Ito na yung dulo ng gagawing Roxas Boulevard Promenade. Ayan. Andun na yung EDSA Extension at Roxas Boulevard Station ng EDSA Carousel. Tama-tama, oh, merong Jollibee. Ayan. Pagkatapos nyo maglakad, mamasyal, magbike. Ayan, merong kainan. Yun yung mga grill na ninakaw. Ayan, yung nawala. Ayun, merong U-turn slot dito. Pabalik ng Buendia. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan. Maraming salamat po ulit sa mga bagong nag-subscribe. Ayan. Thank you for watching uli mga kabayan. Ito na oh. EDSA na to. Tapos yun ang EDSA Extension. Alam mo nasa ibang ano ka eh, city, kapag iba na yung kulay ng mga footbridge saka ng mga center island, mga poste dito sa Pasay, kulay pink.